Noong nakaraan ay nagpunta nga pala ako sa Santa Rosa, Laguna dahil papasyalan nga namin ang aking lolo at lola na bagong uwi galing sa Australia. Pupunta nga rin pala doon ang aking nanay at ang aking tiyahin, kaso magra-round trip nga sila dahil natatakot nga daw sila sa alon. Ay bang kalma naman, nani. Mula nga dito sa Talim Island ay sumakay nga ako ng biyahe papunta sa Calamba, Laguna. Sa tuwing pumupunta nga ako ng Calamba, Laguna ay palagi ko ngang nadadaanan ng bahay ni Rizal. Kaso never pa nga akong nakapasok dito. Sa totoo lang talaga, hindi talaga ako sanay bumiyahe dito sa Laguna dahil mas sanay nga ako sa amin sa Binangonan, Rizal. Dito nga daw ako sasakay pa Santa Rosa, Laguna at bababa nga daw ako sa Balibago Complex. Tapos ay sasakay ulit ako doon papunta naman sa SM Santa Rosa. Pagdating na pagdating ko nga sa SM Santa Rosa ay nakita ko na nga agad ang aking nanay at ang aking tiyahin na nag-aantay pala sa akin. Pagdating nga namin sa bahay ng lola ko ay nandun din pala yung isa kong lola na galing pa sa Quezon Province. Ma-share ko nga lang pala sa inyo mga mare na yan ngang niyayakap ng nanay ko ay dyan nga daw sila nakatira ng mga bata pa sila. Naku mga mare, napakahabang kwento pa talaga kung bakit sila nagkahiwa-hiwalay ng mga bata pa sila kaya hindi ko na talaga maimamarites sa inyo lahat. Basta ang mahalaga mga mare ay nagkasama-sama nga sila ngayon dahil nga sa lola kong bagong uwi galing sa Australia at siya nga ang dahilan kung bakit nga sila nagkasama-sama ngayon.
Ay, yung isa, may yan naman.
Ay, hindi na niya kilala nanay ko?
Hindi. Kaya hindi ko na rin kilala.
Pang hindi ko na kilala.
Ah, hindi niya na po
Pa sila. Eh, sa.
Nakakatuwa nga mga mare dahil na-meet ko rin yung iba ko pang pinsan na never ko pang nakita. Ilang araw nga kami dito sa bahay ng aking lola dahil pinapunta nga niya kami dito para magkaroon daw sila ng banding magtitiyahin. Sila-sila din kasi ang magkakasamahan ng mga bata pa sila kaya naman na-miss nga daw niya ang ganitong mga moments. Medyo tinanghali nga ako paggising kinabukasan dahil napuyat nga ako at anong oras na nga sila natulog nung gabi. Nagkukwentuhan kasi sila tungkol sa buhay nila nung araw ng mga bata pa sila. Nagising pa nga ako ng alas 3 ng madaling araw mga mare at nagkukwentuhan at nagtatawanan. Abay, parang walang natutulog ani. Nagluto naman ang nanay ko ng ginataang gulay galing sa Quezon Province at talaga namang sariwang-sariwa mga mare dahil marami nga daw silang tanim doon sa kanila. Kinahapunan naman mga mare ay napagdesisyon na naman nila na doon kumain sa SM. Abay, syempre sunod-sunuran lang tayo dito, ani. Hindi man nila aminin or hindi man nila sabihin sa atin mga mare, pero sigurado ako na napakasaya nila ngayon dahil magkakasama na nga sila ngayon at kitang-kita naman sa kanilang mga ngiti. Sumakay na nga sila ng tricycle papunta sa SM dahil medyo hirap na nga yung isa kong lola sa paglalakad. At kami namang medyo bata-bata pa at medyo malakas-lakas pa ang mga katawan ay naglakad na nga lang papunta sa SM dahil medyo malapit nga lang ito. Tumawid nga lang kami dito sa tawiran at medyo mabibilis pala ang mga sasakyan dito. Nakakatakot.
Pagdating naman namin sa SM ay marami na ngang Christmas light kaya damang-dama mo na talaga ang Pasko. Kinuha na nga namin ng wheelchair ang isa kong lola dahil medyo hirap nga siya lumakad para naman daw ma-enjoy niya ang pagpasyal dito sa SM. Naglilibot-libot nga kami dito sa SM at naghahanap nga kami ng tungkod para sa aming lola kaso ay wala nga kaming nakita. Kaya naman nagpicture-picture na nga lang kami dahil sayang nga ang pagkakataon. Pag alis nga namin dito ay matagal-tagal na ulit sila bago magkita-kita dahil yung lola ko ngang taga-Australia ay 10 days lang dito sa Pilipinas dahil may inasikaso nga lang sila at babalik na ulit sila sa Australia. Tinanong nga kami ng aming lola kung saan daw kami kakain at treat daw niya. Abay syempre dito kami sa masarapan eh. Kaso ito namang nanay ko ay walang kinakain at dumayo pa talaga sa Kuya Jay para umorder ng bangus eh. Diyos ko day. Busog na busog nga kami sa aming mga in-order mga mare at talaga namang sinulit ko dahil hindi ko nga alam kung kailan ulit ito mauulit. Kinabukasan naman mga mare ay nagpaalam na nga sila sa isa't isa dahil pauwi na nga kami ngayon sa isla. Hindi ko na nga nabidyohan ang pagsakay namin pero nagsabay-sabay nga kami sa jeep papunta sa complex. Tapos ay hinatid ko nga sila sa sakayan ng Pakabuyaw. This time kasi mga mare ay magbibigaan na nga sila at sasakay na nga sila ng bangka. Ako naman ay dumiretso dito sa Calamba at dumaan nga muna ako dito sa Puregold dahil mamimili nga ako ng kaunting pambaon ng mga bata. Ang totoo niyan mga mare ay hindi talaga ako bumibili ng mga pambaong pagkain nila sa school dahil nagdodoble-doble gastos pa nga. May baon ng pera tapos ay may baon pang pagkain. Aba ay parang mayayaman ani. Meron kasi silang soup na binibili sa school mga mare kaya pwede na talagang walang baon ng mga kagaya nito. Bumili na nga rin ako ng mga pangulam nila sa umaga dahil sa totoo lang talaga mga mare ay napakahirap talaga ng ulam sa amin. Pagkatapos ko namang mamili mga mare ay nagbayad na nga rin ako tapos ay nagmadali na nga akong umuwi dahil baka nga maiwan ako ng bangka. Alas 12 kasi ang alis ng biyahe dito sa Aplaya at anong oras na nga ay hindi pa rin ako nakakababa. At kung nakarating ka nga hanggang dito sa dulo ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare. Maraming salamat sa panonood, ani.